Naniniwala ka ba sa himala? Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Pao na ang Ligaya ng Panginoon Community. Dito muna tayo at magnilay sa landas ng pag-asa. May kwento ako sa inyo. Noong nakaraang Disyembre, lumapit sa akin ang kaibigan kong si Susan. Naikwento niya sa akin na nais niyang manalo sa aming office raffle at gusto niya mapanalunan yung grand prize, isang brand new washing machine. Nasira na daw kasi yung luma nilang washing machine at sumasakit na ang kanyang katawan at mga kamay sa kaka-hand wash. Simple lang yung lambing. Pao, pray over mo naman ako. Sana mapakinggan ako ni Lord. Sure! Yan ang sagot ko. Pero may itinuro muna ako sa kanyang dasal. Ito yon. Lord, pakinggan niyo nawa ang panalangin namin ni Susan. Ibigay mo ang kanyang kahilingan. Alam ko na iyong pinapakinggan ang aming mga panalangin. Ngunit kung hindi ito naaayon sa iyong karunungan at plano, malugod naming tatanggapin ang iyong pasya. I-bless mo siya ng naaayon sa iyong plano. Mangyari nawa ito sa pangalan ni Jesus. Amen. She felt hopeful afterwards. Dumating ang araw ng party. Lahat may napanalunan. <laughs> At ang pinakamasaya, si Susan, dahil naganap ang kanyang nais. Nakuha niya ang grand prize na washing machine. Shocked. Washing machine. Shocked. Hindi siya makapaniwala. Ganyan din marahil ang mga alagad ni Jesus sa araw na ito na mula sa panulat ni Lucas twenty-five, thirty-five to forty-eight. Nagpakita sa kanila ang ating Panginoon pagkatapos ng kanyang pagkabuhay. Ipinakita ni Jesus ang kanyang mga sugat at inimbita sila na kanila itong hawakan. At dahil hindi pa rin sila makapaniwala, bilang nagwika si Jesus sa verse forty-one to forty-three. May pagkain ba kayo dyan? Siya'y binigyan nila ng isang hiwa ng isdang inihaw. Kinuha niya ito at kinain sa harap nila. May mga bagay ka bang hinihiling sa Diyos na parang imposible tapos biglang nangyari? Yung nabayaran mo yung utang mo na pagkalaki-laki na hindi mo minsan alam saan nanggaling yung pambayad?
Deadline ng tuition fee ng anak, then all of a sudden, may nag-sponsor. Sabi ng doktor, hindi maganda ang resulta. Pero dahil sa taimtim mong panalangin at panalangin ng mga taong nakapaligid sa iyo, gumaling ang iyong karamdaman. Nagkahiwalay kayo na mahal mo sa buhay dahil sa pagkakamali. Ngayon, kapiling mo na siya. Mas active pa nga sa community eh. Pumasa ka sa board at bar exam mo dahil sa focus at pag-aaral mo at sa panalangin. Natanggal ka man sa trabaho, bigla mo na itayo negosyo mo. Yung iba naman, iba yung naging sagot ng Diyos sa ating panalangin. Pero, mas naging mas matatag ang iyong pananampalataya at pagmamahal sa Kanya. Kapatid, hindi natin maiintindihan ang karunungan at pag-ibig ng Diyos. God may in fact not answer our prayers as we want it to be, but we can be assured that whatever His answer would be, it will always be for the best of us. Our good God will surprise us always, as long as we surrender everything to His will. At para sa mga taong tulad ni Susan, oo, nakikinig ang Diyos sa ating mga panalangin. Na-bless ka? Kung kayo man ay na-bless nitong simpleng reflection na to, please like, share, subscribe, Pathways of Hope, at Landas ng Pag-asa sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify, at Instagram. Muli, ako po si Pao na nag-aanyaya. Ibahagi mo to dun sa kaibigan at mahal mo sa buhay na naghahanap ng panalangin. Call them up. Discuss them with, discuss this with them. Tandaan natin, ikaw na cyber missionary, ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless. Have a wonderful Easter season.